Ang susunod nating project, tapos ito yung ginagawa nating isang kulungan dahil magdagdag tayo ng inahin. So ito na ang ating lagyan sa ating gawing inahin. At ito yung kulungan ni Puti. I-repair pa natin ito dahil nasira na. Ito, dugtungan natin dito patungo doon sa kulungan ni Kabang dahil sira na ito. Alog-alog na, sira na ito. Puti, si Puti ay nabulugan na natin. Hintayin na lang natin yung kanyang 1 month na simula sa pagbulog niya. Nabulugan natin mga 3 araw na ito sa simula na nabulugan natin. Sana ay mag-success ang kanyang pagbuntis. Hintayin natin 1 month para malaman natin kung buntis na siya. Ilagay natin doon siya sa bagong kulungan doon dahil i-repair natin ito. I-repair natin ito. At ito yung sa kay Kabang. Ay, sa Kabang. Yung biik doon, yan ang gawin nating dagdag inahin. Anak niya ni Puti. Lagay lang natin muna dyan dahil wala pang kulungan. Di pa natapos. Pag matapos ito, pag repair natin, dito natin siya ilagay. So, sana matapos natin. Wala pa tayong pangdagdag budget. Hinay-hinay lang tayo dito. So, yan muna yung update natin mga parekoy sa ating kulungan. Salamat mga parekoy. Bye-bye.